So hello, good evening guys. So for today's video is magnenegosyo tayo. Subukan namin magnegosyo ng flowers dahil malapit na yung Valentine's Day. So sumubok muna yung fiancé ko. Baka mamaya ito na yung lucky, lucky, lucky rich natin. Lucky rich. Ito na yung magpapayaman sa atin.
Lucky.
So may mga ano diyan, mga karelasyon sa mga lahat. Babae, lalaki, tomboy, bakla.
Gunting.
So pwede to. So ito napakaganda yung mga ginagawa niya.
Gunting, gunting.
So mura lang to. Mura lang to. So siguradong masaya yung mga ano nyo, pagreregaluhan nyo. So ang nakagandahan kasi dito mga lods is hindi to siya fresh na flowers. So gawa lang to ng mga materialis na pwede mong i-display. So hindi siya na ano
Sisira, nabubulok.
nasisira, nabubulok. Kaya maganda talaga siya. Laging fresh siya, fresh. So ngayon, mag-message lang kayo kapag gusto niyo bumili. Okay? Kami na ang magde-deliver. Pero dito sa ano, sa Metro Manila, kami na magde-deliver kapag 5 pieces pataas, kami na magde-deliver.
Metro.
Kapag medyo malayo na, Taguig, Pasig, around Taguig, Pasig, kami na magde-deliver. So free shipping na yan. Taguig, Pasig.
Okay.
Wala namang masamang mangarap. Kumilos ka lang, gumalaw ka lang. Di uubura yung panay tayo na panalangin pero wala namang ginagawa. Kaya kapag manalangin tayo, isabayan natin ang gawa. Okay? So, okay mga lods. Para ba ng picture niya?
Maliwanag. Patingin.
Ano ba to?
Madilim pa. Dito sa back. Huwag yung ganyang ilaw pa. Ganito oh. Lipat mo sa ano. Yan.
Yan. I-delete ko yan.
Mm.
Yan. Basta pa yung ano, kani ang mismo ah. Ah, sige, sige, mamaya pala.
Mamaya.
Tatlo. Ayan.
Ito.
Yung una.
Ito yan.
Pangalawa.
Ay pa.
Ulit. Tatlo.
Ganyan kaya ma.
Yan, ganyan, ganyan, ganyan. Basta isali mo yung tatlo para makita yan.
Kaya nga. Ano ko? I-zoom ko.
Basta yan.
Ayun o.
Patingin ako sa picture. O yan. Nice. Ano yung nauna? Yung love, yung Happy Valentine's tapos na yan?
Ito.
Tapos na tayo dito.
Ay, pakita ko sa video.
Magkano to, ma?
250.
So ito, ayan, 250 lang to, 250. Napakamura na 250. Meron ka ng ganito. Napaka mura na nito. Ay. Ano? Agoy! Ingatan natin dahil baka masira. So, meron ka ng I love you. Tapos na meron ka pang flowers. Okay? So, napakaganda talaga niya. Ito. Claim nyo na. Claim nyo na to. Claim nyo na. Pamind na lang na. Pamind na lang. 250 lang to. 250.
250.
250. Ito, pamind na lang. Pamind. Saan ko dapat ilagay, ma? Next picture is picture.
Lalagyan ko ba ng heart yan? Isame lang naman Happy Valentine's. Hindi na no?
So, palitan mo lahat.
Lahat?
Kasi yan yung nagpapaano dyan eh.
Kasi bala ko kasi dito yan sa mga ano.
Saan?
Dito. Naglay.
Dapat merong ganyan lagay lahat. Yung lagayan mo.
Yan ang papaganda sa kanya. Ganda yung kay design.
Yan.
Focus talaga yung ano.
Pinatagilid yan ba? Okay lang siya, ma?
Ay.
I-focus mo masyado, masyado yung.
Pailawan mo daw, flashlight.
Ito.
Tapos sa taas. Yan. Nice one!
Ito, ma?
Mm.
Pag-post mo nito, ma, lagyan mo na lang ano? Price.
Yes.
Hindi ko lagyan lahat ng heart love ay ha. Ito lang next.
Bakit?
Kasi hindi, pag magpalubo kasi ako ngayon, baka mamaya sabog na.
Next natin is ito. Sa halagang 250 na lang din to. 250. Ayan, napakaganda niya no.
Free shipping pa ha.
Flowers niya, free shipping pa. Free shipping.
Hindi tayo mag-deliver.
Saan pa kayo? Meron kaming motor. Kami na mag-deliver. Basta malapit lang ha. Kuman yung malayo. O, diba?
Next, this one. I like this one. The color blue.
Tapos meron ka pa ang Happy Valentine's Day.
Basta sa 250, may ano na yan. One set na yan.
Tapos may lagayan pa siya. O yan. O, diba? Hindi ka na lugi sa 250 mo. Mare, huwag ka nang magpatumpik-tumpik dyan.
Huwag mo ibalik yung ano. Ay, hayaan mo na. Ito na lang iba pala.
Mag-check out ka na, Mare. Dali na. Dali.
Ulitin natin.
Sahin mo naman yung love life mo.
Ah.
Yan.
Oh.
Ito na. Next.
Gusto ko talaga ito yung ganyan, oh.
5 lang yan. 10 yung binili kong Valentine's.
Ano? Tinago mo to?
Ha?
Tinago mo?
Tipok-ong. <laughs>
Tama.
Tapos dito ulit.
Pangit.
Next is Pakita mo.
Nasaan yung lagayan? So, ito na naman yung ibang design na naman siya. Ayan, ibang design na naman siya. So, hindi ko alam kung anong mga ano to, mga gamit niya to. Hindi na natin to pangalanan. Basta at least nabuo siyang flowers. Okay na yan. Meron na kayong pang regalo. Diba?
Basta flowers, okay na.
Pa-flowers. Pa-flowers lang, ayos na yan. Ito. So, pamain na lang nito, pamain kapag sino may gusto. Pamain na lang. Okay? Sa halagang 250 na lang din. With free shipping pa.
Wala, nagusot na.
Papasiyo na to. So, happy Valentine's Day.
Hirapan yung ako.
Sino yung mga box niyan?
Nagusot na, nagusot na. Uy, ilaw. Love. Go.
Agoy. Ano niya ma?
Ha? Crap lang yaman yan. Yan.
Bangko man. Tamang kay tumagda.
<laughs> Naapil.
Oh.
Ba't hiwi?
Pwede nga.
Nahiwi pala. Nahiwi talaga siya. Yan, hiwi ba?
Eh, compress-compress mo lagayan ma.
Matakpan yung heart.
Dapat dito yung heart mo. Parog sad ba? Ano, nagbarog ng buong. Ito ma.
Mm. Hindi lagay ng I love you.
Agoy.
Bakit ito mo?
Huwag mo siyang takpan yung laso.
Ganyan mo? Ang madilim.
Blurred love. Ba't parang blurred? Ay, patingin, patingin. Wait mo. Kaya
Guard mo.
Kaya nga parang blurred eh. Huwag mo i-ano sa hangin yung cellphone mo.
Na.
Ganyan. Tapos yun. Maganda yan ah. Yung puti.
Na.
Yan. Next.
Na.
Yung ano. Another. Ganda. Papa, dandan mo dito magusot.
Ah. Ito na.
Ito naman ang pang-apat naming picture. So, napakaganda kulay pink na may rebiti siyang white.
Okay.
Then, white din na may pink.
Next is,
So, napakaganda. Maganda talaga siya pang regalo sa ating mga mahal sa buhay. Dahil malapit na yung Valentine's Day. So, pakiligin nyo na inyong partner. Okay? Sa halagang 250 lang. 250, 250, claim mo na.
sabay-sabay na ba natin yung tig 150?
Hmm.
Pa?
Hmm. Tapos ka na?
Tapos na ako sa 5 piraso na dito.
Ito, 150 lahat.
So, mag-request lang kayo, mag-ano lang kayo. Dito lang sa aming YouTube channel.
Or dalawa-dalawa.
So, ito, sa halagang 150 na lang to. 150, 150. 150, napakaganda niya. 150. Aha, 150. 150.
Ah, hindi kasya. Dalawa-dalawa lang.
Ha? Kaya wag kung patumbay mo na iba.
Hindi makita. Ay, ganito.
Kita man. Ano di makita? Lima yan?
Oo. Basta yung dito, makita yung dito.
Kita nga lahat.
Pagsabay sa ganyan.
Hindi makita siya.
Hmm?
Hindi pa siya dahil makita. Yan, ganyan dapat.
Ganyan na.
Ah, ganyan.
Pahiga yung isa.
Tapos isa-isahin mo ha, after. Wala ka, bukaka pala ako. <laughs>
Kailangan i-fold ma.
Isa-isahin mo na pa. Uy. Isa-isahin mo.
Sige.
Isang picture lang ba? Wag na yung ano. Basta makuha lang yung ano. Ganyan lang. Oh, ganyan. Basta makita lang yung whole body ba? Whole body.
Ilaw.
Lapit mo pa.
Yan.
Yan. Ayan. Ganyan. Isa lang. Isa-isa lang. Huwag mo nang ayan. Basta makita lang. Ah.
Ma, huwag mo pa tayo masyado. Pahiga mo konti.
Hindi nga pwede nga ipatayo kasi.
Pag ganyan ko lang mag-ano. Ganyan.
Mm.
Nice. The next one. Walang hinga-hinga.
Tuloy.
Huminga ka din. Ako nga, init na init nga ako. Wala akong hangin eh.
Siyempre, ang photographer yun yung may ano, hangin.
Ayan. Ay, ang cute niya, no? Guys, mga 150 lang to ha. 150.
150 lang to, 150.
Ay, ang cute din ito. Sunflower. Next time, gagawa naman tayo ng marami iba't ibang klase. Wala na.
Tapos na.
Meron pa yung maliliit. Ay.
Tama na.
Yung isa, maggagawa ako ng single flower.
Oh, tingnan mo na to.
Balik ko muna ito. Single flower. Ay, dito, magusot na ito sa kakatanggal ko.
2, 4, 6, 8. Ba't 11 to pa?
Oh, may naano pa dyan iba.
Ay, ito pala, nadoble.
Di ka pa nga na-deliver, pero nangagusot na ikaw.
So, yun lang guys. Yun lang mga idol. So, try lang natin magnegosyo. Subukan lang natin, wala namang mawawala sa atin. So, pero, bibili ka na talaga para sa mahal mo.
Walang patumpik-tumpik.
Okay? Huwag ka na patumpik-tumpik pa, 250 lang to. O di kaya gusto mong humanap ng medyo mura-mura, nasa may 150 kami. Ito. Oh, 150. So, tapos sabayan mo lang to ng chocolate. Ah, wala na. Siguradong mapapaibig mo na yung mahal mo. Okay? So, dito lang muna ang aming video. Maraming salamat sa panonood. Mag-comment down below kayo kapag gusto nyo bumili. Okay? Thank you and God bless. Bye-bye! Bye-bye ka na!
Bye!
Bye!
See you next vlog!